Yan mga karaoke, mga bubong na, mga trusses naman tayo. Yan panlagay yung mga rafter. Lalagay maya, maya. Is update ko kayo mamaya mga idol. Yan mga idol, nakalagay na tayo, update ngayon. Nakalagay na tayo ng rafter. Puputol na lang yung paralina. Ayan, nakalagay na din ng dalawang paralina. Di bali mga 3 yan. Ayan, update ko ulit kayo mamaya mga idol. Nakalagay na kami ng rafter tatlo. Bukas nito bubong naman mga idol. Update ko kayo mamaya maya. Kung nakalagay na ng trusses. Ayan mga ano, tapos na. Kunti na lang connector, update ko ngayon. Bukas bubong naman. Ayan kami connector. Ayan lang. Ayan mga idol, kunti na lang ang
Makina gumana no.
ha?
Makina.
Nasipol nga yan.